Mga Awit, Chapter 6. Sa punong manunugtog sa Neginoth, sa Sheminith, awit ni David. O Panginoon, huwag mo akong sawayin sa iyong galit, o parusahan mo man ako sa iyong mainit na puot. Maawa ka sa akin, O Panginoon, sapagkat ako'y mahina. O Panginoon, pagalingin mo ako, sapagkat ang aking mga buto ay nanghihina. Ang aking kaluluwa rin ay lubhang nababagabag. Ngunit ikaw, O Panginoon, hanggang kailan? Bumalik ka, O Panginoon, iligtas mo ang aking kaluluwa, o iligtas mo ako dahil sa iyong mga awa. Sapagkat sa kamatayan ay walang alaala sa iyo. Sa libingan, sinong magpapasalamat sa iyo? Ako ay pagod sa aking pagdaing. Buong gabi ay nilalangoy ko ang aking higaan. Dinidiligan ko ang aking upuan ng aking mga luha. Ang aking mata ay natutunaw dahil sa kalungkutan. Ito ay tumatanda dahil sa lahat ng aking mga kaaway. Lumayo kayo sa akin, kayong lahat ng manggagawa ng kasamaan, sapagkat dininig ng Panginoon ang tinig ng aking pag-iyak. Dininig ng Panginoon ang aking pagsusumamo. Tatanggapin ng Panginoon ang aking panalangin. Mapahiya at mabagabag nawa ang lahat ng aking mga kaaway. Manumbalik sila at mapapahiya bigla.